Nandito nga pala ako ngayon sa Pilar. At ayan, kinukunan ko ang mga magagandang gusali na nakatayo dito sa Las Piñas Pilar Village. Yun ang pinagagawa ni Tio Ramon na bahay, mansyon ni Tio Ramon. Ito ang mangga ni Don Fernando at ang kanyang lupain na singlawak ng isipan ng mga sayantipiko. <laughs> Yan ang kalawakan ng lupa ni Don Fernando. Na ngayon ay tinatawag ito Pilar Village. May mangilan-ngilan pa lang na mga bahay na nakatayo dito sa looban. At ayan na nga, kinukunan ko sila. Mga bahay na mangilan-ngilan lang. Pero marami dito ay ang mga nag-i-squat na mga karamihan ay Pinoy din na walang mga <clears throat> titulo ng lupa. Kahit sila ay Pinoy at taga rito, ay wala silang mga lupang kahit sakahan man lamang sana ay ipinagkait sa kanila ng mga damuhong namumuno at mga milyonaryong may-ari ng mga lupang ito. Magkaroon man sila ng lupa ay bilang regalo na lang siguro ng gobyerno or pamahalaan ng Pilipinas. Lahat ng mga taga-probinsya ay pumupunta sa Kamaynilaan sa pag-asa o pagbabaka sakali na gumanda ang kanilang mga buhay. Pero ito ang nadatnan ninyo sa lugar na ito, ang sobrang gutom at hirap ng buhay. Only in the Philippines na nagsasabing more fun daw sa Pilipinas. More fun dahil maraming nagugutom. Dahil na rin siguro sa mangilan-ngilan nating mga Pilipinong tamad na umaasa na lamang sa panghihingi o limos at hindi magtrabaho na dapat ay pagpawisan ang kanilang ginagawa, pero sila ay nandun nakatunganga lamang at nag-aantay ng biyaya ng iba na naghahanap buhay lang din ay hinuholdapan nila. Di ko ho sinabi lahat. Sinabi ko ay mangilan-ngilan lamang bilang sa daliri. Ayan ang mga tao dito, nagja-jogging. Siguro pampalakas resistensya ang pagja-jogging sa hapon at gabi. Tama ho ba mga kabarangay? Ayun ang Ohana Condo sa may boundary ng Muntinlupa at Las Piñas. A whole new world.